Kamusta mga kababayan? Ngayon, tatalakayin ko sa inyo ang isang mahalagang issue sa global stage. Ito ay kung labag ba sa international law ang pag-atake ng U S sa Iran. Kamakailan, isinagawa ng Estados Unidos ang mga airstrike sa ilang pasilidad na pinaghihinalaang nuclear facilities ng Iran. Ayon sa Iran, ito ay isang malubhang paglabag sa international law, lalo na sa U N Charter at sa Nuclear Non-Proliferation Treaty. Ngunit ano nga ba ang sinasabi ng batas? May legal bang batayan ang ginawa ng U S? Pumasok tayo sa Article fifty-one ng United Nations Charter na nagsasaad ng karapatang mag-self-defense kung may actual na armadong pag-atake laban sa isang bansa. Ngunit may mga malinaw na kondisyon. Una, dapat may tunay na armed attack. Hindi sapat ang banta lang o hinala. Pangalawa, necessity. Kung walang ibang paraan upang mapigil ang pag-atake kundi ang paggamit ng puwersa. Pangatlo, proportionality. Ang ginawang aksyon o paggamit ng puwersa ay dapat tumugma lamang sa laki at bigat ng banta o pag-atake. Hindi ito dapat sobra o labis na karahasan kung ang orihinal na banta ay maliit o limitado. Pang-apat, immediate reporting. Dapat itong iulat agad sa U N Security Council. Sa kaso ng U S, ipinagtanggol nila ang aksyon bilang isang uri ng preventive self-defense upang pigilan ang Iran sa posibleng paggawa ng sandatang nuclear weapons. Ngunit ayon sa maraming eksperto, ang preventive o preemptive self-defense ay hindi malinaw na pinapayagan sa ilalim ng Article fifty-one at higit sa lahat, wala namang actual na pag-atake mula sa Iran bago ang airstrikes. Kung pagbabatayan natin ang mga naunang kaso tulad ng pag-atake ng Israel sa Iraq noong nineteen eighty-one na kinondena ng U N at ang U S invasion ng Iraq noong two thousand three na maraming bansa ang tinutulan, makikita natin ang pattern na ang paggamit ng puwersa na hindi dumaan sa malinaw na legal na proseso ay tinuturing na paglabag sa international law. Sa madaling sabi, maraming bansa, eksperto at organisasyon ang nagsasabing ang hakbang ng U S ay hindi ayon sa pamantayan ng legal na self-defense. Kaya't malakas ang argumento na ito ay isang paglabag sa international law. Sa gitna ng lahat ng ito, hindi natin pwedeng palampasin ang pahayag ni Trump. Noong twenty thirteen, si Donald Trump, na noon ay hindi pa pangulo, ay nag-tweet ng ganito, "Remember that I predicted a long time ago that President Obama will attack Iran because of his inability to negotiate properly. Not skilled." Ngayon, makalipas ang mahigit isang dekada, tila ang dating akusasyon ay bumabalik sa kanya mismo matapos ang ginawang pag-atake ng kanyang administrasyon sa Iran. Marami ang nagsasabing ito ay isang malinaw na halimbawa ng political projection, ang pagbibintang ng isang bagay na sa huli ay siya rin ang gumawa. At kung ang dahilan ng pag-atake ay ang allegation ng pagtatangka ng Iran na gumawa ng nuclear weapons, mismong ang Director General ng International Atomic Energy Agency, I A E A, si Rafael Grossi, ay nagsabing, We did not have any proof of a systematic effort to move into a nuclear weapon. Ibig sabihin, wala silang nakitang ebidensya na aktibong gumagawa ng nuclear weapons ang Iran. Bagamat hindi isinasantabi ang posibilidad ng mga lihim na aktibidad, malinaw ang ulat ng I A E A. Walang konkretong patunay na may programang nuklear na militar ang Iran sa kasalukuyan. Kaya ang tanong ngayon, paano nga ba natin dapat balansehin ang seguridad at legalidad? Ang international law ay narito upang pigilan ang pag-abuso sa kapangyarihan at ipatupad ang international na batas, hindi upang bigyang laya ang ilang bansa na gamitin ang kanilang kapangyarihan laban sa sinuman kahit labag na ito sa batas. Sana ay mas lumawak pa ang ating pananaw sa mga isyung ito. Kung nagustuhan ninyo ang talakayang ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-share ang video na ito upang mas marami pa ang makinabang. Hanggang sa susunod at salamat sa panonood.